Sa wakas ay nasa huling araw na tayo ng ating paglalakbay sa Kibungan Cross Country. Mula Benguet, ngayon ay nasa Ilocos Sur na tayo at malapit nang lumabas sa huling probinsya ng cross country adventure na ito, sa La Union Province. Malayo na ang ating narating, kay ganda na ng ating mga nasilayan at kay tindi na rin ng ating mga pinagdaanan.
Hi guys! Papunta na kami sa last naming destination.
Hey guys. Siyempre, basic na basic sa Let's go, G!
Let's go!
Ako si Jin. Samahan niyo akong magbalik tanaw sa isang ahon na nagpabago sa aking pagtingin sa ating mga kabundukan, sa kalikasan at sa pananaw ko sa buhay.
Congrats, boy! Dito na, Kuya Rolly!
Bago matapos ang pinakamakabuluhang hike ko ng 2024, sa ikalawang gabi namin sa trail dito sa Barangay Likungan sa Sugpon, Ilocos Sur, nagpakita ang hindi namin inaasahan. Walang kuryente at walang tubig nung gabing iyon. Tuyo na kami mula sa malakas na ulan nung hapon at matiwasay na na nakapwesto sa loob ng isang silid-aralan sa Likungan Elementary School. Nang naisipan kong lumabas at sa aking pagkamangha ay ang isang maliwanag na kalangitan dahil sa Milky Way Galaxy. Base sa mga nababasa ko, bihira lang at piling mga parte lamang ng bansa ang nakakakita ng mailap na Milky Way Galaxy. Pero sa puntong ito, sa tamang timpla ng panahon at pagkakataon, ay kitang-kita ng aming mga mata ang Milky Way Galaxy. At mas nasaksihan pa namin ang ganda nito gamit ang long exposure ng aming mga kamera. Ito na marahil ang aming gantimpala matapos ang mahirap na pababa sa Litale Trail. Nang gabing iyon, nagkakulay ang dati ay puti at itim lamang na sa mga larawan ng libro ko lamang nakikita.
1, 2, 3.
Kinaumagahan, parang hirap akong mag-ayos ng gamit. Lagi at lagi, ang pinakahuling araw ang pinakamabigat. Dahil alam kong pagkatapos ng araw na ito ay matatapos na ang isang kabanatang hahanap-hanapin ko sa loob ng
Kanya-kanyang buhay sila rito.
Sarap.
mahabang panahon.
Wow! <laughs> Sino nagluto?
Sarap mag-almusal dito. Tingnan mo.
Million dollar view.
Sa di kalayuan mula sa paaralan ay ang campsite ng Sugpon, kung saan tila ba nagsasalubong ang langit at lupa at ang mga kabundukan na lalo lang nagpahirap lisanin ang lugar na ito. Mula rin dito sa itaas ay tanaw namin ang mahabang ilog ng Inasan. Saksi ang ilog na ito sa hirap na dinanas namin mula noong nasa Litalit pa lang kami. Sa puntong ito, ang target namin ay makarating sa mahabang tulay na nagdurugtong sa Ilocos Sur at sa La Union.
Nakita niyo yung trail na yun? Hindi tayo dyan.
Halos sementado ng daan mula rito na nagpahirap ng husto sa amin pababa.
Kaya pa? Eh, ka muna. Pero sobrang init na eh. Tumatagos na sa balat yung ano, init.
Si Jonathan nasiraan na ng sapatos bago pa man kami makarating sa tulay. Sa isip ko'y sana hindi na lang sinimento ang daan para mas napanatili ang pagkanatural ng lugar. Pero sa isang banda, ito ay para sa ikauunlad at ikagagaan ng mga buhay ng mga lokal dito. Para sa isang dayo na minsan lang daraan sa napakagandang lugar nila, sino ba naman ako para humiling ng taliwas sa ikagiginhawa nila? Gaya noong ikalawang araw, may mga lokal din kaming nakasalubong. Sa pagkakataong ito, hindi na tao, bagkus ay isang malaking baboy na ang dala nila na pagpepiestahan daw nila sa may sityo ng Likungan kung saan kami nanggaling. Mahirap ang transportasyon sa lugar na ito at motor lang ang sasakyan na pwedeng makadaan dito. Naalala ko tuloy ang kwento sa amin ng guide namin kahapon, kung paanong sinusugod sa ospital ang mga taong sa bundok naninirahan.
Babae, babae yung
Babae yung dalan lang tao. Grabe no isipin. Dito ba yun ang galing, kuya?
dito.
Dito sa taas, sa kabila. Tapos dadalhin pa nila doon hanggang doon sa ano na yun.
Sa may ano ng sinaran.
Di ba maraming sasakyan doon, kuya?
Oo, sasakyan ng taga rito. Yung nagagami
Nagagamit ba yun? Ah, yung may-ari ng mga sasakyan na nandoon, taga dito.
taga rito.
Gaganda ng sasakyan, no?
Tapos lalakarin lang ka dito. <laughs>
Oo, lalakarin dito.
Anong barangay po ba yung doon?
Yung dito, tama na.
Oo. Ano po?
Sa kanang.
Takadang? Ah, oo.
Sityo nito na yung Batangan. Batangan at saka Dalit.
Batangan yung dito. Ilang oras pa galing sa Takadang yung ano, yung hospital?
Mula dito hanggang Benguet, yung mga 4, 4, ng 6 hours.
6 hours pa. May ano siya, may bibig, may ilong, may mata.
Sa sobrang ganda ng trail, pinili talaga naming magtagal sa hike. Bawat sulok, napapamangha kami sa mga naggagandahan at makapigil hiningang tanawin. Bawat pagliko ay sabik kami kung ano pa ang pwede naming masaksihan. Kaya naman bilang nasa hulihan ng grupo, kami ang may pinakamaraming nakuhang larawan at na-record na video. Katuwaan nga namin ay nakuhanan pa namin ang isang bundok na tila ba kawangis ng isang unggoy.
Ito si Kuya guide namin. Sabi niya kanina dun sa ano, sa may waiting shed, 1.5 hour na lang. Tapos ngayon ilan, kuya? 2 oras pa? <laughs> 30 minutes na lang po. Ah, kaya namin to ng 20. 20 minutes.
Strong.
<laughs> 20 minutes na pahinga pala. <laughs> Uy, Kuya Rolly. Dito pala kayo. Kuya Robert, kumusta kayo?
Nakatulog na nga ako.
<laughs> Kala ko mga lokal eh. <laughs>
Maya-maya pa, nakalapit na kami sa ilog. Isang mahabang hagdanan pababa ang naging daanan namin papunta sa pinakamahabang hanging bridge na nakita ko sa tanang buhay ko. At ito ang maghahatid sa amin papunta sa kabilang probinsya ng La Union. Unti-unti na kaming parating sa aming destinasyon, pero noong akala naming malapit na, may mga ahon pa pala kaming haharapin.
<laughs> Picture kuya. 1, 2, 3. Anli ahon.
Ahon! Ahon! Eh, tingnan muna kayo ulit.
<laughs> Wait lang. Sige, una ka muna. Parang naramdaman ko yung tagiliran ko. Madami ba tong ganito? Madaming ganito.
Maalala. Ano maalala to?
Nag-ano yung tagiliran ko? Nabigla yata ako.
Si Marlon, loko-loko to eh.
Hindi ko maipaliwanag yung pakiramdam tuwing lilingon ako sa aking likuran, sabay makikita ang layo at haba ng aming pinagdaanan. Literal ang katagang nanggaling pa kami sa ibayong bundok.
Imagine dun pa kami galing. Sa bundok na nasa likod na to.
Ito yung panahong nagpapasalamat ako sa sarili ko at hindi ko pinalampas ang pagkakataon na makasama sa hike na to. Alam nyo, 30 na ako at darating ang araw na hindi ko na pwedeng gawin ito. Nagpapasalamat na lang ako at nakita at naranasan ko ang Kibungan Cross Country. Alam kong darating yung araw na isasara ko ang mga mata ko sa huling pagkakataon. At yun na yun. Malaki ang tsansang wala nang kasunod yun. Wala nang susunod na buhay. Wala nang ikalawang pagkakataon. Wala. Isang bagay ang napagtanto ko. Na akala natin ay marami pa tayong oras. Pero sa isang iglap, di mo namamalayan na lumipas na pala ang 5 taon, 10 taon, 20 taon. Mabilis at limitado lang ang mga oras na ipinagkaloob sa atin. At kaya ako ginagawa ito ay dahil habang tumatagal, nagiging limitado rin ang aking kapasidad na makita ang ibang parte ng mundo. Tumatanda at humihina rin ako at ayokong dumating yung araw na sasabihin kong sana pala ginawa ko to habang kaya ko pa. Marami na akong bundok na naakyat at lagi ang matinding realisasyon ay kumokonekta sa akin tuwing pababa na o yung pabalik na sa jump off. Kailan kaya ang susunod ko na 3 days and 2 nights na adventure? Ako si Jin at ito ang kwento ko sa Kibungan Cross Country. Samahan niyo akong kilalanin pa ang iba't ibang bundok sa Pilipinas sa mga susunod ko pang mga ahon. Follow me for more and see you on the next trail.
Please follow Content by Tiffy and follow in YouTube and Facebook and in Instagram. <laughs>